Morning, good morning sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, alam niyo po may malaki pong problema dito sa aming subdivision ngayon dahil ayan po oh, tambak po ang mga basura at mahigit isang linggo na po na hindi dumadating ang kukuha ng mga basura. Ayan po. At yan po ang hindi maganda dahil yan po ang dinadayo ng mga langaw. Yan ang mga basura. Puro po basura ang uh, paligid namin. Hindi ko alam kung ano po ang nangyayari sa tagakuha ng basura dito po sa Calamba City. Ayan po. Yan po ang mga basura. Maraming maraming mga kaibigan kasi mahigit isang linggo na na wala pong uh, kumukuha ng basura. Ayan po. Puro basura mga kaibigan. Yan. Nakaka ano po pag uh, puro basura ang paligid. Yung aming basura ay ililipat ko ulit sa mga sako. Ayan po oh, ang mga basura. Kaliwat kanan ay mga basura. <coughs> Sorry po. Inuubo-ubo pa po ang inyong Lola Relly. Yan mga kaibigan, oh, mga basura. Puro basura po. Ayan, ilang bahay pa lang po yan ang ating uh, dinadaanan. Ay puro po basura. Sa pamunuan po ng uh, Calamba City, nawa po ay makuha na yung ating yung aming mga basura dito. Grabe po mga kaibigan ng basura. Yan o. Basura, basura. Puro basura.
Maraming, uh, pare, bakit wala tayong tagahakot ng basura ngayon?
Ay, mare. Meron mare, nadidelay lang. Tagal, tagal na ako.
Mahigit isang linggo na, no?
Oo, hindi lang.
Hindi lang.
Grabe.
Ang mahirap dyan, yung mga langaw eh.
Oh, ito nga oh, grabe.
Oo.
Wala
Eh, wala pa nakatirang tao yan dyan.
Ah, oo nga eh. Kaya ako nalinisan mare.
Grabe, ano? <clears throat> Okay na yan, pare.
Hindi pa mare, mga siguro mga two weeks pa yan.
Ayusin pa ang loob.
Oo, tapos pintura. Konti na lang.
Yan, mga kaibigan, ang amin pong kumpare, ang dati naming uh, presidente dito sa aming uh, subdivision. Ito po ang kanyang isang property nasa corner lot. Grabe ano, lahat na lang ng sulok, puro basura.
Mm. Oo, di ano. Hindi nila.
Tapos, <clears throat> itong balimbing, pag nahulog pa yung mga bunga,
Ayan, oh.
sa pang lalangawin. Wala kang balak pare na tanggalin to? Itong puno?
Malaman, mare.
Ha?
Hindi ko malaman.
Pero sayang naman pare pag ano, siguro sayang naman.
Ha? Oo nga, no. Apat na ata bulok na eh.
Kasi malaking lilim din po yan eh.
Sige, sige, nararamdaman mo yan.
Maano rin ito, matamis din ang bunga nito. Nakatikim ako nito eh.
Mare.
Siguro dito lang ang tatapyasan sa may daanan ng mga...
Oh, natapyasan ko na mare, eh, tatlong beses.
Ah, talaga. Yan mga kaibigan, walis-walis. Grabe po ang basura. Nandito po ako sa kabilang block lang po yan. Block fifty-six din po ito.
Report mo sa B P I.
Mm-mm. Ano kaya nangyari sa mga naghahakot na yan? Ay. Papasyal ko kayo mga kaibigan dito po sa block na kung saan ay uh, unang-una na aming tinirahan dito ng nineteen ninety-five. Ito po ay uh, property ng aking uh, kapatid na bunso, pero kanila na pong ibinenta.
Pakita ko po sa inyo yung uh, likod ng aming bahay. Bakanting uh, bahay na rin po ito. Wala nang nakatira kasi namatay na po yung uh, mag-asawa na para naming mga tunay na magulang dito mula nung tumira kami dito sa Villa Palao. Yan. Ito po ang uh, likod ng aming uh, bahay. Kumbaga kalikuran ng aming uh, bahay. Yan po, oh, wala nang tao mga kaibigan. Ang ganda ng malunggay ni Tita Nimpa. Yan na po ang bahay ni Tatay Atong. Yan, puro na mga halaman. At uh, ito po ay binibinta. Dati po ay uh, palagi kami sa bahay na to nung buhay pa yung dalawang matanda. Ang mga anak naman po nito ay may kanya-kanya na pong mga bahay. Yung dalawa po ay nasa Pasig, yung isa nasa abroad, yung isa nasa Cavite. <coughs> Yan po. At yan mga kaibigan, yan po, yan yung uh, nakatutok po ng kamera. Eh, yan po yung mga bayabas na yan, malunggay. Diyan po kami nakatira dati. Yan po ang bahay ng aking kapatid na binenta na rin. Ewan ko kung merong tao. Matagal na panahon po ako bago nakapunta dito. Nasa likod lang po ito ng aming bahay pero hindi ko po masyadong pinupuntahan. Nakakalungkot po kasi. Yan po ang mga malunggay. Yan, ito po yung aming uh, dating uh, tinirahan na yan. May mga avocado, may bayabas. Daming bayabas. Yan po. Yan, merong papaya. Matagal po kami dito mga kaibigan tumira. Yan, ito naman po ang bahay na dati ni Nanay Biring, ang kanyang anak. Yan, halos dito po lumaki yung aking mga anak sa block na to. Daming basura mga kaibigan. Puro basura. <clears throat> Maraming naglalaro sa court.
Yan, mga kabataan. Yan, puro basura yung nasa dulo mga kaibigan. Oh. Ang daming mga motor. Makikidaan po. Ayan, mga kabataan. May palaro pala ngayon. Saan ba tayo dadaan? Parang wala nang daanan dito. Ayan, ito mga laro ng mga kabataan. Hmm. Nakakatuwa naman. Ayan. Wala tayong madaanan dyan. Dito na lang po tayo. Sa kabila lulusot. Yan ang mga basura. Yan, mga basura mga kaibigan. Talagang kaliwat kanan ang mga basura. Hindi po namin alam kung bakit po ngayon lang na-delay ng matagal ang uh, basura. Yan po, basura. Basura. At basura pa. Yan, ngayon lang ako ulit nakapaglakad-lakad dito mga kaibigan. <coughs> Sorry mga kaibigan, inuubo-ubo pa talaga ako. Ikot tayo dito. Tahimik ang buhay dito.
Dito na po tayo sa ano, sa tumbok ng aming block. Ayan po, ito po yung karugtong ng aming block. Ito po yung dulo. Sa kabila lang po ito ng basketball court. Yan, ito po yung dating stage. Ginagawa na po yan. Malaki-laki din po yan. Walang trabaho ngayon kasi linggo. Yan, ang mga kabataan. Yan, ang mga basura, mga kaibigan. Ah, dapat pala. Dapat pala dito ako dumaan kanina. Umikot pa ako. Bukas pala to. Pero okay lang, at least naiikot ko kayo. Yan, ang bayabas ni Sister Mina. Laki. Ano kayang bunga ito, no? Ito ba yung uh, bignay? Ayan o, hinog na. Hinog na ito. Dami, oh. Daming bunga. Ganda ng bulaklak, oh. Aray ko. Yan, ganda ng bulaklak. Tapos ito, dalanghita yata ito. Pero wala pang bunga. Yan, mga kaibigan. Basura. Yan, grabe yung basura namin, no, sa likod ng tricycle. Mamaya po ay bibili kami ng sako na malaki para ilagay po sa mga sako yan. Yan, mga kaibigan, ngayon ay araw ng linggo kaya marami pong naglalaro sa court. Maraming maraming salamat po mga kaibigan sa inyong panonood. Salamat po sa inyong suporta. Patuloy po kayo mag-ingat mga kaibigan. Ako po ay talagang inuubo-ubo pa. At talagang hindi pa po masyadong maayos ang aking uh, pakiramdam. Pero nagpa-init po ako sikat ng araw at naglakad-lakad para makalabas naman po ng bahay.
Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking uh, mini vlog ngayong araw. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat at uh, lagi kong dinadalangin na tayo po ay patuloy na pagpalain ng ating Diyos at ingatan. Ganon din ang ating mga mahal sa buhay. In Jesus' mighty name. Amen.